Before the fight, ang naging tema kasi nito, paldo. Paldo, puro ganun ang naririnig, paldo. And there was a there was even a video na nilabas itong mga vlogger na ito na sinasabi, encouraging their followers na ipusta nyo na lahat ng kayamanan niyo. Na they, they were telling, they were encouraging their followers to bet their money on them. And there was even a video na lahat ng kayamanan nyo, ipusta nyo na. 'Di ba? Meron pa nga ito. Ewan ko, attorney, ah, paparinig ko sa'yo.
Hmm, wala.
Tell me if you can hear this. Ito, itututo ko na lang sa mic.
Okey.
Ah, ito, before the fight, ito pa yung mga pinagsasabi.
Okey. Op wala. <chuckles> So, tama ba they're encouraging the fans to bet sa kanila? Para bang gano'n.
Yes, they were encour- they were encouraging the fans to to bet on them. And there was even a video that came out.
Op
Sinasabi, lahat ng kayamanan nyo, ipusta nyo na. thirty seconds, tapos na to. 'Di ba? Paldo. Puro ganun. Wala kang marinig dito kundi paldo, paldo. Okay. Eto na. So, eto namang, siyempre, may mga kamote naman na naniwala. Eh, alam mo naman dito sa Pilipinas, 'di ba? <laughs> Kaya kung ikaw naman, follower nito eh. Anyway, so siyempre may mga niwala. May naniwala sa kanila. Eh, pal- totoo naman eh, in a way, kung believer ka ng channel, maganda naman yung mga previous performances niya, magaling naman talaga siya. And especially kung hindi ka naman marunong bumasa ng boxing, siguro, maniniwala ka na lang doon sa sinasabi ng tao. They encourage people to bet on them. A video came out na sabi na ipusta niyo lahat ng kayamanan to, tapos to, thirty seconds. Okay? And now, ito, the aftermath, attorney. Merong mga pumusta nga. In fact, meron pa nga nag-comment sa akin, nagsabi sa akin, binenta niya daw yung kalabaw niya eh. Eh, eh syempre, yung mga fanbase ito, mga, <laughs> mga nasa probinsya, di ba?
Naku po.
Tapos meron pa ako nakita kanina na parang yung tuition, yan ano. Anyway, ang daming natalo.
Naku po.
Anyway, attorney, ang daming natalo at may mga taong nanghihingi, nanghihingi na, teka, i-refund nyo kami, iniloko nyo kami.
Naku po.
Kumbaga, nag-guarantee kayo na mananalo, naniwala kami sa inyo, at ito ang nangyari sa amin. Ngayon, kakain kami ng alikabok sa mga susunod na araw nang dahil dyan sa mga pinagsasabi nyo. Ito ang tanong, attorney, as a lawyer, at sa ganong ginawa nila, meron bang legal responsibility? Meron bang legal liability itong magkapatid na ito sa kanilang mga pinaggagawa, sa kanilang encouragement na tumaya kayo, paldo, kayamanan ninyo, at kung ano-ano, meron ba silang posibleng pananagutan sa batas?
Well, unang-una, ang sarap mag-advice kaso government lawyer po ako kaya Prohibited kami
Okay.
magbigay ng legal advice ano. Ah, ang masasabi ko lang unang-una, 'wag po kayo maniniwala sa sugal, okey? 'Wag po kayo ang boxing is enjoy boxing, pero 'wag na kayong pumusta, wala pong nananalo sa sugal talaga. Kung susuriin ninyo, maaaring una maganda nananalo kayo but later on ay ayan na, inuubos na ang inyong ari-arian. Wala po talaga, at the end of the day, wala pong nananalo sa sugal. Yan po ay pain lamang, pinapain kayo and eventually 'pag nakuha na lahat, wala na talagang naiiwan sa inyo ano. Now, is it actionable or not? Naku, <chuckles> ang sarap magbigay ng advice ano, kaso bawal ako. <laughs> Pero here's the catch, yun nga lang po ang advice ko mga kaibigan. Naku, Diyos ko, ang dami pong scam ngayon mga kaibigan. Nagkalat po ang scam ngayon, kaliwa't kanan ang scam po ngayon at kung saan-saan nanggagaling. Ah, merong mga respektadong tao, akala mo ang ganda, yun pala scammer din pala. Talaga po nagkalat po ang scam sa atin. Ah, ang number one na ninanakaw ngayon, alam niyo mga kaibigan, your identity. Ano? Identity theft ang number one na ninanakaw ngayon. So, I suggest, sabi ko nga, naku po Diyos ko, maghunos dili kayo bago niyo basta pakawalan ang pera na inyong pinaghirapan.
Pinaghirapan.
Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng mga tao ngayon sapagkat nagkalat po ang mga scam artist ngayon.
Mm-hmm. Okay.
Mag-ingat po tayo, ma- maging mapamili sa ating mga ginagastos. Huwag po kayong maniwala. Naku, Diyos ko. Naku, very interesting case yan, ha? Very, very, very interesting case yan.
Attorney, At, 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 attorney, sorry ah, I, I, I just really have to push a little.
Ha? Mm.
Okay, without giving an advice to e- either party, okay, and let's just say this is a totally different scenario.
<chuckles>
Sa batas ba natin, meron bang liability ba sa, so forget about the Casimero and his fans.
Op oo.
Pero yung mga ganyan, attorney, meron bang pananagutan sa batas yan? Without giving an advice, ah?
Well, alam mo siyempre, case to case basis po 'yan mga kaibigan, eh. Hindi natin masabi ano ba yung anunsyo, nagjo-joke lang ba yung tao? Meron ba talagang ipinangako, ah, puwedeng swindling, et cetera. Ah, may ipinangako sa'yo, tayaan mo ito, ano, may produkto ako supposedly ibinebenta sa'yo, yun naman pala wala naman palang produkto pero nagbigay ka ng pera, puwede kang sumabit diyan. Ano, puwede kang makasuhan diyan, ano, sapagkat, ah, may meron kang ipinapangako, eh. Meron kang ipinapangako kaya ako nagbigay ng pera, meron kang ipinangako. Hindi mo nai-deliver yung aking yung iyong pinangako, eh, di meron kang kaukulang responsibilidad, ano. Pero siyempre marami pong mga ebidensya na kailangan diyan, ano.
Mm-hmm.
Ah, generic 'yan, maraming, eh, ebidensya na kinakailangan diyan para patunayan na nagkaroon kayo ng tinatawag na parang meeting of the minds, na kayo talaga nagkasundo, na meron tayong transaksyon, Ano?
Of course. Mm.
Meron tayong transaksyon. Eh, at dahil sa iyong, ah, ibinigay na pangako, ako ay naengganyo. Ano, doon ako kumagat sapagkat supposedly you will you will be able to deliver.
Mm.
If you do not deliver, meron pong kaukulan yan na responsibilidad. But that is of course case to case basis at base na rin sa ebidensya na ilalatag mo, ano?
Mhm. Mhm. Mhm, okey.
So, iyon po ang ano diyan. So, ang ang suma total diyan siyempre 'pag ika'y nangako at dahil doon ako ay bu bumilib, nagbigay ako ng pera, hindi mo nasunod, ay diyan magkakagulo po talaga, diyan magkakagulo.
Okey. Naniwala.
Rumble in the jungle 'yan, mga kaibigan.
Mhm.
You're looking at ano.
Hmm.
So, para sa akin, mag-ingat po kayo. Talagang yun lamang po talaga mai-a-advice ko, mag-ingat po kayo.
Mm.
Those are hard-earned money. Pinaghirapan niyo, ano, pang-tuition, pangbayad ng renta, ano, tapusin niyo muna yung mga responsibilidad na 'yan, ano. Do not engage in gambling.
Mhm, okey attorney. Ako, I will leave it at that. Ako kasi hindi ala alam mo naman attorney, tayo hindi rin naman ako nagsusugal, 'di ba?
Ah, very good.
As ah, honestly honestly sumubok ako, eh, nadismaya ako, eh.
<chuckles>
Sumubok ako sa M M A.
Oo.
Ang tinayaan ko yung Adesanya tsaka Sean Strickland.
Tama 'yan, that's right eh.
You probably don't know you probably don't know these guys. Sabi ko parang easy win 'to kay Adesanya, aba sabi ko ba natalo pa.
Oh, correct.
Parang upset of the year. So, you never know, eh, that's the thing, eh, 'no? So, I leave it at that. Again, guys, ah, just just to summarize ang nangyari, ah, we will leave Attorney Ed alone na, okey?
Yes.
Nag-post ng video, up until umakyat sa ring, paldo, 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 buong mundo, itaya nyo kayamanan nyo, sure win tayo, nag-vlog, at in the end, may mga naniwala. Ayun, attorney, may nakita ko, may nagbenta ng kalabaw, meron daw nagsi-, <laughs> nagsanla ng bahay at lupa, meron tuition.
Naku po, wag
Ito, kasi ganun eh, maraming, maraming nada, ewan, ah, guys, ah, I don't know how true these are.
Diyos ko.
Okay? Disclaimer, hindi ko po alam kung gaano ko katotoo itong mga nababasa ko dito. Pero I would like to believe, and it's safe to say at the very least, na, na may mga nauto at may mga naniwala dito eh. 'Di ba? May mga taong desperado na kailangan yon at susubok, naniwala sa kanila, isinugal ko anong meron sila, paldo, itaya nyo kayamanan nyo, eh, ayun, sabay buhos ng tubig sa cut ang nangyari at, you know, in the end, talo, unanimous, uh, decision.
Naku po.
Siguro ganito na lang mga kaibigan, abangan natin ang susunod na kabanata.
Ayun ang masakit.
Oo, abangan natin ang susunod na kabanata kasi eh, medyo, ewan ko ah, sa base sa sinabi ni attorney, uh, again, we'll leave him alone and let's see what happens next.